Good day mga kabaro. So ngayon pag-uusapan naman natin kung ano nga ba ang mga requirements for 2-4 and kung paano kumuha, no, at paano ang proseso. So ngayon kailangan mo muna is makapag-login dito sa ating Marina mismo account dito sa website nila, no. So first step, kailangan makapag-secure ka ng application number from Marina, and then yun yung gagamitin mo para makapag-enroll ka sa mga assessment center. At bago ang lahat, huwag mo kalimutang mag-subscribe sa ating channel para sa mga videos katulad nito, no? Thank you. And ito, simulan natin. Kailangan mag-select transactions ka muna. And then punta ka dito sa examination, and then dito sa may practical assessment. Piliin mo lang yung 2-4, no? Ratings forming part of a navigational watch 2-4. And dito mababasa mo na dito yung mga requirements na kailangan. Check mo lang to and then proceed. So sa case na to, meron na akong application before. Dito makikita natin yung mga requirements ng 2-4. So once na nakapag-proceed ka na dun sa unang step, no? So dito ka na sa completion ng mga requirements. Una is yung Seafarers Record Book o yung Seaman's Book mo, no? So kailangan mo ng first page tapos yung relevant entries, which is yung mga tatak mo sa Seaman's Book. So ano mo lang, i-picturean mo, upload mo dito sa yung application. Next na requirements mo naman ay ito. So dapat meron kang sea service na not less than 2 months, no? So yun yung pinaka-requirements ngayon ng 2-4. So kailangan not less than 2 months yung sea service mo, no? And ito, meron ka pang options dito. So kailangan meron kang approved training for ratings forming part of navigational watch leading to a certificate of completion. So ito yung training ng deck watch, no? So kung ikaw ay isang cadet, for sure meron ka nitong training na to. So ito yung isa sa mga requirements for 2-4, yung training mo ng RFPNW, yung tinatawag natin na deck watch keeping. So completed classroom instruction, CCI and BSMT, or completed enhanced support level program for Marine Deck, which shall only be acceptable until December 31, 2025. Kung senior high school, TVL Maritime Track in an accredited school. So, yan yung mga requirements, no? And naka-note dito, shall be encoded by the manning agency and or shipping company. Training records shall be encoded by the accredited maritime training institutions. So, yan. Kung meron kang deck watch keeping na certificate, so dapat yan ay naka-encode dito sa ating Marina mismo. Encoded by the accredited maritime training institutions, no, yung MTI natin na tinatawag.
So kung hindi pa naka-encode yan, matagal ka nang mayroong RPNW na certificate or yung deck watch keeping, so ipa-encode mo sa kanila yan, no? Once na in-upload mo dito, mabi-verify din nila, no? So upload picture mo lang yun, upload mo dito. And then dito sa last requirement natin is yung medical certificate, which is from the DOH accredited medical hospital, no? So kailangan pag magpapa-medical ka, yung PME format na ano, kailangan sa mga accredited ng DOH or ng Marina. Kasi i-upload din dapat to nila sa inyong mismo account, no? So makikita rin dito sa mismo account mo na nagpa-medical ka. Kaya ito, upload mo lang yung picture ng medical. So mabi-verify din nila yan, no? Tapos yan, waiting ka lang ng ilang days para ma-verify yung iyong application. Kung okay ba yung mga requirements mo, kung pasok ka, no? Once na okay na yung mga requirements mo at na-approve na ni Marina, meron ka makikita dito na application number. So ito yung application number mo. Kailangan mo to para makapag-enroll ka sa mga assessment center, no? So ikaw na bahala kung saan mo gusto mag-assessment. So isa yan sa mga hanapin nila sa'yo, no? Bukod pa sa ibang mga requirements. So hindi ka makakapagpa-enroll kung wala yan. At after mo nga na makapag-assessment, so nakuha mo na yung certificate mo ng II/4, so pwede mo na siya ipa-COP, no? And yan, sa pagpapa-COP naman, same pa rin ang process. Kailangan mo lang mag-apply ng certification for II-4. And yan, may babayaran ka lang din for COP. Less than 200 pesos lang naman yun, no? Around 150, ganun. Dahil may charge pa. So, ganun lang. Ganun lang kadali mag-take ng II-4 certificate. So, magbabalak ka mag-ordinary seaman, no, sa international or dito man sa Pilipinas. So, yun lang. Thank you and God bless.